Magandang araw sa mga nag-aalaga ng crayfish dyan. Naway pagpalain tayo ng Maykapal ngayon at sa mga susunod pang mga araw. Good morning! Meron pala akong dalawang crayfish. Ito for experiment lang. Sabay silang nag-buried noong July uh, twenty-five. So, marami kasing nagsasabi na maganda daw ang pagpag, maganda din ang um, natural lang na mahuhulog ang crayfish. So, ngayon September six, twenty twenty-five. So, ito for experiment. Yung isa pinagpag ko. So far, pinagpag ko kahapon. Kung titignan natin, uh, may mga buhay naman. Ayan. Marami yan nakatago. Ayun pa. So, marami yan sila. Marami dito. And ito palang ginawa ko. Ito na lang mga dahon ng saging na tinali ko. So, ganito lang yung itsura. Ayan. Diyan na sila magtatago. Diyan na sila mag-hide. Diyan na rin sila magpalaki. Ito experiment lang. And then, meron din akong nag-bury noong September two. Ito siya. Diyan lang siya sa loob. So, andito yung mga ibang breeder. Ito yung mga juvenile. Actually, first time ko nag-alaga. And first time ko magkaroon ng berried. Ito yung kasabay niya nung, uh, syempre, July twenty-five. Ito. Ito. Kaninang umaga, na-observe ko, nagkalat yung mga craylings niya dyan. So, bumabalik din pala sa kanyang tiyan, kusa yung mga craylings. And ino-observe ko lang dito na kung kakainin ba niyang craylings or hindi. O, so, titignan ko kung hanggang kailan siya sa tiyan. I-record ko rin kung ilang weeks na talagang totally mawawala or malalaglag na talaga ng kusa yung mga craylings sa kanyang tiyan. So, eto, napansin ko lang, bumabalik din pala sila sa tiyan ng kanyang or ng kanilang nanay. Ayan. Ewan ko kung anong mangyayari dito, kung kakainin niya or hindi. Pero ginagawa ko na lang para hindi siya gutom. Pinapakain ko to since nung nag-buried siya. Ang pagkain nito, isa sa umaga, isa sa gabi. So, dalawang beses sa isang araw. Hindi na rin ako naglagay ng mga plants dito. Ganito lang siya. Pagkain, and then every morning sinasiphon ko yung mga tirang pagkain. Ito for experiment lang. Um, maraming iba gusto nila pagpag, maraming iba gusto nila natural. So, ako, para makita ko kung alin talaga yung mas okay sa kanila, kaya ginawa ko to. Sana maging successful. So, yun lang guys. Happy crayfish farming sa inyong lahat.